Sa Jun Abucal YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para update kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos sa Jun Abucal YouTube channel po. So, ito po yung tinatawag nating notice of approval. Ibig sabihin, kaya meron tayong natanggap notice of approval, tapos na po nating naipasa lahat ng ating mga requirements, dumaan na po tayo sa lahat ng departamento from the processing office, then the analyzer sa second floor, from the legal department, then the record section, from the administrative division, and then the finance division. So ito po yung nanggagaling sa mismong finance. Ito po yung notice of approval na kailangan na nating magpasa ng ATM ng ating claimant. So yun po, kung isa lang ang kailangan na ipasa at napagkasunduan na isa lang ang pagpapasukan, halimbawa buhay pa po yung spouse, pero namatay na po yung spouse, mga anak na lang, malilipat po yung mga pension doon. So kailangan po natin magpasa. So nandito po nakasulat po yung lahat ng accredited bank nila. Air Material Wing Savings Bank, AMSPLI, Armed Forces of the Police Savings Bank, Asia United Bank, Composite Wing Savings Bank, Development Bank, at Land Bank, o Maybank, Philippine Veterans Bank, United Coconut Planters Bank, yun yung po yung mga accredited bank. At nakapirma po dito yung ating claim division, si Ma'am Raquel Kahugiran from the Chief Claim Division. Doon po sa kanya manggagaling. Pero yung account po na yon, yung ATM po, yung bank ATM deposit slip, yun po yung dadalhin natin kasama po yung kung halimbawa tayo yung naglalakad, dadalhin po natin yun. Hindi na po natin kailangan dalhin yung claimant na spouse, tayo na pong naglalakad ang magdadala doon. Dadalhin po natin yung account na yon. Hindi po natin kailangan dalhin yung ATM. I-xerox lang po natin yon. Tapos yung deposit slip, nakalagay naman po yun doon, account number. So yun po, dadalhin niyo po to. Then one by one picture. At ito po ay referral na rin na dadalhin niyo po doon sa bangko para makapag-open po yung claimant ng ATM. Doon po ipapasok. So magkakaroon na po ng komunikasyon yung bangko at saka yung PVAO kasi po minsan milyon po talaga yung darating. So ito na po yun, yung pinanghahawakan ng bangko, nakatunayan yung ating account na ipinasok doon, yung claimant ay magpaparating na ganong kalaking pera. So ito na po yung kung referral. Kumbaga parang sa SSS, kung bibigyan po kayo ng referral para makapag-open po kayo ng ATM at yun naman po ibabalik natin sa PVAO. Sa Jun Abucal YouTube channel, touch all the bell para updated po kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Meron po itong reference number. At ito po yung dadalhin natin doon sa ating bangkong pagbubuksan. Yung pinakamalapit na bangko po sa inyo na accredited.